Gastig, ang laki!
Ayan siya mga idol, tulog.
Gastig! Tap.
So ayun mga idol, ah, kapag wala tayong trabaho is pagbibigyan natin yung Junakids natin na maghanap ng gagamba dito sa bundok, para kahit papano hindi naman sila madismaya sa atin mga idol. Dahil sa kagustuhan nilang makahanap ng gagamba, so imbis na sawayin natin, kasi minsan lang naman to, tulungan na natin sila maghanap. At least para sumaya naman sila kahit sa ganitong paraan lang, kasi wala naman tayo maibibigay sa kanila na magandang mga laruan o ano, kasi wala naman tayo pambili. Isang dihamak na mahirap din tayo mga idol.
Papa. Saan tayo bababa pa?
Kaya kahit sa ganitong paraan mapasaya natin sila.
Dito yun.
At saka bihira lang naman to mga idol.
Bababa rin tayo dyan pa.
Saka mga idol, marami marami salamat pala sa mga nagsusuporta sa akin.
Aday!
Pero di kasi ako tuloy-tuloy mag-upload mga idol. Minsan hindi rin ako nakakapag-upload dahil busy rin. Saka mga idol, ah, ano na pala to, yung yung page ko na to is three years na to.
Chog!
three years na pero hindi pa ako nakapag-sahod dito. Pero monetize na tong page ko na to. Monetize na to mga idol. Ang problema, views lang ang kailangan.
Dito ya.
Kulang ako sa views, wala pa akong mga video na nag-viral. Kaya hindi pa rin ako nakapagsahod hanggang ngayon.
Puto.
Pero sige lang, tiis-tiis at
Bababa rin tayo pa.
ayun, may ano, may sapot.
Makapal?
Makapal, sobrang kapal, mas makapal pa nga sa mukha ko eh. So ito mga idol, may tinuturo yung Junakids natin.
Ayun o.
May sapot daw. Hey, hindi naman yan.
Ano yan?
Rabong ko yan.
Rabong ko yan.
Hindi naman gagamba yan.
Ano ba?
Ayun, ito, ito, ito. Meron talaga to. Sure ball to, sure ball.
Daanan lang ko yan ah.
Ito mga idol.
Ayun.
Parang sure ball to, meron to.
Ano ko ayun? Ayun.
Ah. Oh mga idol.
Hawakan mo.
Kada nila.
Ito yung ano niya. Pababa.
Sana meron. Ay, ito, Papa.
Ayun.
Napakakapal. Ito.
So ito siya mga idol. Ito mga idol. Ito yung bahay niya. Sigurado to mga idol meron to. Ayun, meron nga mga idol.
Malaki ba?
Malaki. Ayan siya mga idol oh.
Uy, sa akin yun. Papa, sa akin lang pa. Uy, akin yun. Gastig, ang laki!
Ayan siya mga idol. Tulog.
Gastig! Tap. Aba, diba? Sabi na eh. <laughs> Meron pa dito, Papa. Hanapin mo to. Ito.
So kunin natin mga idol.
Ito ba? Oh. Napakakapal, oh. Oh. Oh.
Ayun. Nakadali na tayo mga idol.
Pa. Ito, Papa. Meron pa dito. Meron pa dito pa.
Ayun mga idol, meron pa isa dito mga idol.
Oh.
Huwag kayo mawala yan.
Ah. <laughs>
So ayun mga idol, mayroon tayong nakita pang isang sapot, no. Pupuntahan muna natin mga idol.
Ah, dito.
So masukal masyado mga idol, hanggang dibdib yung damo.
Ano? Nandun o, ayun o. Dito sa akin. Try mo na, Papa, baka may...
Ah.
Baka sigal. Gang sigal yung sa akin pa. Sigal, sigal. Sigal. Eh, okay, okay.
Ah.
Ang sakit siya na.
Hindi naman to gagamba kuya.
Baka mo makapal.
Ayan oh. Bulasa.
Wala, sa ulit. Ito, Papa. Meron tayo dito. Dito. Meron tayo dito, napakakapal. May itlog, may itlog, may itlog. Yung gagamba na lang.
Ayun oh, bulasa.
Ha?
Ayun oh, bulasa oh.
Hindi yan.
Yan yan.
Napakakapal eh, oh.
Yan nga yan ah. Yan yan.
Bulasa yun pa? Hindi. Puro bulasa naman yung nandito pa.
So ito, may nakita ako mga idol pero hindi ko sure.
Ayun nga. Yan. Under the yan. Tumalon pa ako dun sa dagat ah. Maliit pa? Uy, may itlog, may itlog. Itlog, may itlog. Itlog. Kapal, oh. Kapal, oh. Eh? Ano ito ko lang to.
Interview. Puti. Ano to? Malutong. Tingnan.
Hmm, bulasa. Hmm.
Nasaan? Bulasan na naman. Dito ya. Dito ya. Ayun, Papa. Bulasa ulit yan. Poklet yan. Sige na.
Ayun mga idol, may nadali akong isa. Kuya, ito, may nakuha ako.
Malaki pa.
Medyo maliit ng konti dyan.
Ha? Maliit lang. Yan.
Ayun o.
Ano? Ha? Patingin nga. Ano nga?
Malaki rin.
Malaki rin siya. Diyan na lang.
Kaya mga idol, oh. Ah, sige, dyan na lang. Dito mo siya hawakan. Mag-away yan.
Wala yan. Matutulog.
Kung bugwit. Ayan.
Ang natalo na
Ayan siya mga idol, masaya na siya. Nakadali na ng dalawa. Ano, masaya ka na?
Ah. Ang nakahanap ko ulit.
Ito pa mga idol.
Masaya ka na?
Baka sakali meron pa to.
Oo. Yeah. Ha? Panlas na yan. Ayun o.
Tabi, tabi ka dyan, tabi ka dyan. Ayun, bulasa siya mga idol.
Nakita ko na eh.
Alam nyo ba mga idol kung ano yung bulasa na sinasabi ko? Ayan siya oh. Ayan oh.
Ano po, boy?
Ayan mga idol.
Bulas ano?
Ayan yung bulasa sa amin mga idol.